Kasunod po ng plano ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na ituturing ng mga kolorum ang mga jeepney unit na hindi sasailalim sa consolidation, nagkilos protesta ang grupong MANIBELA at PISTON ngayong araw para ipakansela ang deadline ng Public Utility Vehicle Modernization Program o PUVMP. Sa datos ng LTFRB, lampas 0.5% na raw ang nakakapag-consolidate sa kanila, bagay naman na pinasisinungalingan ng MANIBELA. Si Criza Lopez para sa detalye ng balita.
Ngayong araw, nagsagawa ng caravan at kilos protesta ang dalawang transport group ng MANIBELA at PISTON. Ito'y kasunod ng anunsyo ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na ituturing ng kolorum ang mga traditional jeepney na hindi nakapagpasa ng kanilang consolidation sa mga kooperatiba sa pagsapit ng January 31. Base sa datos ng LTFRB, tinatayang nasa 191,000 na mga jeepney at UV na umiikot sa bansa, ngunit nasa 146,000 o katumbas ng 76% ang nakapag-consolidate lamang. Samantala, ayon naman kay Office of Transport Cooperatives Head Andy Ortega, base sa nagparehistro sa Land Transportation Office o LTO na mga sasakyan noong 2022 at 2023, tinatayang nasa 22,000 na mga pampublikong sasakyan ang bumabiyahe sa Kamaynilaan. At sa aktwal na datos ng LTFRB, tinatayang nasa 21,000 na mga jeep at UV ang nakapagpasa ng kanilang consolidation. Sa makatuwid, nasa halos 2,000 na lamang na mga jeep ang hindi pa nakapagpasa ng kanilang consolidation. Samantala, giit naman ng MANIBELA na magulo ang mga datos na ipinapakita ng OTC. Ito raw ay isang kasinungalingan. Sa bahagi raw kasi ng MANIBELA, ayon kay Chairman Mar Balbuena, 10,000 pa ang hindi pa nakakapag-consolidate sa kanilang grupo, kaya hindi raw nila alam kung saan nakuha ng OTC at LTFRB ang mga datos ng mga nagpasa at hindi nagpasa ng kanilang consolidation. Sa ginanap naman na kilos protesta, nagkita-kita ang dalawang grupo ng transport group sa UP Diliman. Mula UP, magsasagawa ng caravan sa Welcome Rotonda at magmamartsa patungong Mendiola. Subalit, nagkaroon daw ng aberya matapos harangin umano sa checkpoint ang mga kasama ng MANIBELA na mula sa Bulacan, Cavite at Laguna. Inaasahan naman ng MANIBELA na tinatayang nasa 10,000 na miyembro na mula sa NCR ang sasama sa kanilang kilos protesta at sa probinsya naman ay hindi bababa sa 5,000. Sa kabila naman ng posibilidad na tumigil ang mga jeepney sa pamamasada matapos ang January 31, 2024, hindi raw sila titigil sa kanilang panawagan na itigil ang sistemang consolidation. Bukod dito, umaasa rin sila na maibabalik sa kanila ang mga provisional rights. Para sa Eurotv News, Criza Lopez, sumasaludo sa bawat Pilipino.